Dahil hindi makasundo, anak, tinarakan ang sariling ina sa Cavite. NEWSCOOP mula kay Kim Gomez.
Away sa pamilya ang hinihinalang motibo kaya pinagsasaksak ng isang anak ang sariling ina habang natutulog ito sa loob ng kanilang bahay sa Bacoor City, Cavite. Ayon sa otoridad, natutulog umano ang biktima na si alias Amy, 58 anyos, nang dumating ang anak na sospek na pinangalanan lamang na Roderick, 39 anyos, na kumuha ng kutsilyo at pinagsasaksak ang kanyang ina. Matapos ang krimen, tumakas ang sospek habang ang biktima ay isinugod sa ospital. Nabatid na hindi nagkakasundo ang sospek at ang kanyang pamilya at ito umano marahil ang dahilan ng pananaksak ng sospek sa kanyang ina. Samantala, nakahanda naman ang kasong frustrated parricide sakaling mahuli ng mga pulis ang tumakas na salarin. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.